Panoorin natin to, mga gar.
Yan, heal kita, heal kita dyan.
Ito si ate, live selling niya to guys.
Uy, wait lang. Go na, push na.
Smartwatch.
Ay, nako.
Ayan, nagde-demo siya.
Ang hindi lang talaga mabayo nito, mamura ko na tong hayop na to.
So, hindi na makapokus si ate sa pagde-demo sa ano niya, sa smartwatch niya sa live selling niya kasi nakapokus na siya sa paglalaro ng ML.
Push! Ako nagtapat!
Ayan no.
Push na!
Ang galing guys. Smartwatch nakakapaglaro ng ML.
Push na, Lia!
Eh, yung cellphone ko, grabe, makapaglag.
Patay na jud.
Hirap na hirap ako maglaro dahil super lag.
Ay, nako.
Ito yung smartwatch niya oh.
Yan, ako muna lang mag-push, ha. Ayan, go na, push.
Grabe, ML. Ang laki ng memory at RAM na kailangan yan.
Yan, mag-ano tayo?
Ang galing ni ate. Tsaka quality yung smartwatch niya. Saka makakita ng ganyan, no? Ang galing. Eh, may nagpapa-flex sa comment section.
Go na! Di pa matapos-tapos.
I-flex daw yung ano, i-flex daw yung smartwatch.
Wala talaga to.
Eh, <laughs> hindi na makapag-flex si ate. Focus na sa laro.
Go na!
Intense na yung ano, galit siya sa mga kakampi niya kasi.
Go! Go na!
Ayan, victory guys. Ang galing ni ate.
Panalo na!
Naipanalo niya pa yun ha. Eh, nag-close.
Panalo, guys!
Ayan, nadikit niya dun sa ano, charger kasi.
Ako lang talaga nag-aano, Estes lang yung gamit ko.
Ayan, inopen niya uli.
Ako pa rin nagdadala.
Inopen niya uli. Ayan o, Estes lang gamit niya guys. Support. Ay, panalo niya pa yun. Ang galing na smartwatch niya. Ayan, victory.
Wala talaga to. Walang maaasahan na naka-smartwatch na ako, ganyan pa rin.
Ang galing ni ate. Panalong panalo.